Araw po sa lahat. Narito tayo sa Koprahan. Kasalukuyang ginagatungan ng magkapatid na Alex at Rosel. Pagka natuyo na po yan, ay tutukyarin na. Yan. Medyo maliit lang po ang kanilang koprahan at wala pang bubong. Pag nagkapera na sa ginagawa nilang kopra, may mga nakaano na na yero, eh dadagdagan pa para makagawa na ng koprahan. At ito po na nakikita natin na hindi pa nakasalansan, isusunod na po yan pag naluto. At yan po ang mga tinatawag na bunot. Yan. Yan po, may bunot pa roon. Hahakutin nila papunta rito. At siyang nagsisilbing gatong. Oo, ayan. Makikita ninyo, umuusok-usok pa. Sana huwag munang umulan. Kapag umulan, matatagalan ang kanilang paggagatong. Sana sa susunod na pagkukopra, makagawa sila ng bubong na para umulan man at umaraw, maayos na ang gagawin nilang pagluluto ng kopra. Tamang-tama ito. Panghanda na sa isang pagsasaluhan ngayong Kapaskuhan. Alex, salamat, salamat.
Salamat po.
Oo, Rosel. Ayan. Okay.